Itlog na maalat na nagmamantika, ito din ba ang gusto nyo? Ito ang simpleng paggawa ng itlog na maalat na nagmamantika. Napakadali lang ito gawin. Kahit nasa bahay ka, kung may tubig at asin ka lang, pwede na. At pwede mo rin ito pagkakitaan. Tara, umpisahan na natin. Gagawa muna tayo ng brine solution. Dito sa ating kawali, maglagay lang ng one point five liters ng tubig. At lagyan lang natin ng two cups ng asin. Hintayin na lang natin na matunaw ang asin. Once kumulo na, pwede na natin ito hanguin. Itabi lang natin at palamigin. At ito na lahat ng itlog na gagamitin natin. Nahugasan at nalinisan ko na po yan. At ilagay lang natin dito sa ating kalagyan. At siguraduhin lang natin na may takip yung gagamitin natin na lalagyan. Lagyan lang natin ng one eighth cup ng pamintang buo at one fourth cup ng asukal. Malamig na ang ating brine solution at pwede na natin ilagay dito. Dapat nakalubog lahat ng itlog natin. Kaya naman gumamit ako ng plastic, lagyan ko lang ng tubig. At ganito lang ang gagawin natin para nakalubog talaga lahat ng itlog. Ayan, at kapag okay na, takpan lang natin. At hayaan lang natin ito ng twenty-one days. At dagdag ka na lang ng two to three days para sa itlog na maalat na nagmamantika. At ito na po ang itlog na maalat natin after twenty-four days. Nagdagdag lang tayo ng three days kaya twenty-four days lahat. Ang daming pwede paggamitan ng itlog na maalat. Hindi lang ito pang ulam, kaya naman gusto ko palagi ako may stock nito. Masarap kasi ito pang toppings sa puto. Maganda rin ito pagkakitaan kahit nasa bahay ka lang. Asin at tubig lang ang katapat nito, kikita ka na ng malaki. At nalagay na natin lahat ng itlog dito sa kawali. At lagyan lang natin ng tubig, yung makover talaga lahat ng itlog. At pakuluan lang natin ito ng thirty-five to forty minutes in medium heat. At wag lang po natin tatakpan para maiwasan natin na mag-crack ang itlog. At itimpla muna natin ang pangkulay dito sa ating itlog na maalat. Naglagay lang ako ng strawberry red na food color. Lagyan lang natin ng one tablespoon ng vinegar at isang basong tubig. Itong timpla natin ay depende po sa dami ng itlog na gagamitin ninyo. At i-mix-mix lang natin. Tatlong kulay ang gagawin natin dito. May yellow at violet. At same process lang po. Ayan, at luto na po ang ating itlog. Hanguin lang natin ito at palamigin. Once lumamig na ang mga itlog, pwede na natin ilagay dito sa mga natimpla natin kanina na food color. At naglagay na tayo ng itlog dito sa ating violet at dito naman sa strawberry red at yellow. At hayaan lang natin ito ng mga twenty minutes para talagang kumapit ang kulay ng ating mga food color. At ayan na po, after twenty minutes, ang ganda ng kulay. Pwede rin kayo mag-share dito kung ano ang paraan nyo sa paggawa ng itlog na maalat. Baka may maganda kayong diskarte sa paggawa nito. At nang masubukan din natin yan, at patuyuin na muna natin ito. At ayan na po ang ating nagmamantikang itlog na maalat. Ayan, oh, tingnan nyo naman, nagmamantika talaga ang ating itlog na maalat.
Ang masarap dito sa itlog na maalat, lagyan ng kamatis at sibuyas. Ay pagkasarap-sarap, taob ang kaldero. Kaya gawa na rin kayo nitong itlog na maalat. Maraming salamat, hanggang sa susunod po.